Hi guys! For today's video ay gumawa pala ako ng puto seko. Ayan guys. Ayan, gumawa pala ako ng puto seko. At lulutuin na natin siya. Ayan, ganun lang kadali guys. Tatlong ingredients lang ito guys. Ayan. Cornstarch, condensed milk, at butter. Yan lang ang ingredients niyan guys. Ganun lang kadali guys gumawa ng puto seko. Ayan, ito na ang ating puto seko. Ayan, guys. At tatakpan natin siya guys. Ayan guys. Ayan ang ating puto seko. Ayan. Tapos na nating lutuin to guys. Pangalawang salang na yun guys. Kaya ito na siya. Yummy, yummy. Ganun lang kadali gumawa ng puto seko. At ganun lang din kadali ang gumawa niyan guys. Kasi tatlong ingredients lang yan at mura pa. Ayan. Thank you for watching. Titikman na natin ang ating ginawa. My own recipe. Ayan guys. Sarap nito guys. At pagkagat mo, malinamnam. Sipsipin mo lang siya. Thank you for watching guys.